Yung sa amin po, umamin naman po kami na hindi ko alam bakit ayaw pa pong aminin ng boss namin na alam niya rin lahat ng nangyayari nito. Kami po, wala na pong mawawala sa amin. Naka-all out na po kami. Inaamin po namin yung ginawa namin, yung kasalanan po namin. At kung ano po yung kailangan namin ibalik, willing po kami.
Hindi nyo pa sinasabi kung sino yung lahat yung mga proponents, sino yung pass-through, sino eh. Kulang pa yung inyong salaysay eh.
Your Honor, sabi ko nga po, wala pa lang po akong hawak na <clears throat> matibay na ebidensya para makapagturo po. Ayoko pong magturo ng dahil gusto ko lang.
So, piles of cash, naka party-party na, wala ka man lang malay. Isa lang yung sinabi mo o may pinagtatakpan ka ba o ano?
Wala pong pinagtatakpan, Your Honor. Bali sa, doon po kasi sa ano, pile of cash na magkakaiwalay.
Yeah, okay. Si Engineer Alcantara, hindi mo na rin maitatanggi, kasi nasa harapan mo yung piles of cash. More or less, alam mo rin kung paano yung, kasi ikaw ang district engineer eh. At ikaw rin tinuturo, nakausap kung sino-sinong tao. Kanino para sa proponent, kanino para kay, may mayor pa nga nababanggit eh. Alam mo rin yun eh, maski itanggi mo na wala kang kamalay-malay sa pera, eh hindi naman doctor yung photograph eh. Inamin mo na rin, ikaw rin yung nasa harap ng katakot-takot na pera doon. Hanggang ngayon, hindi ko pa nga maipaliwanag kung bakit baliktad contractor rin nagbabayad sa <laughs> DPWH. Dapat DPWH ang nagbabayad sa contractor. Tapos cash pa yung bayad. So ano, nasaan na tayo?
Mr. Chairman, yung bang disbursement lahat doon sa district, eh, dapat nakapirma yung district engineer? Si Engineer Alcantara.
Your Honor, yes po, after the accountant has signed, I will sign po. Ako po yung pinakahuli, Your Honor.
So therefore, lahat ng mga ginawa nito mga ito, napirmahan mo.
Yes po, I admit, Your Honor.